Tatlong pinakamaswerteng bagay na dapat meron ka sa loob ng iyong bahay ngayong 2024. Ang pagkakaroon ng pampaswerte sa ating tahanan ay maaaring magdulot ng kasaganaan sa ating buhay. Palagi tayong nag-a-attract ng swerteng enerhiya upang makatulong ito sa ating pamumuhay. Mayroong mga swerteng bagay na dapat mayroon sa ating tahanan kapag tayo ay sasalubong sa bagong taon, sapagkat ang tatlong bagay na ito ay maaaring magdulot ng oportunidad, mga bagong simula, wealth at prosperity. Napakahalaga po nito kung nagnanais tayo ng pagbabago sa ating buhay. At marami pong uri ng mga ritual na umaakit ng swerte ang maaari nating gawin kapag tayo ay sasalubong sa bagong taon. Pakatandaan natin mabuti na ang ating mga swerteng inaakit o mga pampaswerteng inilalagay sa ating tahanan, ito po ay magdudulot ng swerte at kasaganaan sa ating buhay, lalong-lalo na kung atin itong pinaniniwalaan. Ang lahat ng mga pampaswerte po ay nagmula po sa paniniwala ng mga Intsik. Sila po ang unang-una pagdating sa paggawa ng mga ritual at makikita ninyo kung gaano sila kaswerte sa buhay, kung gaano kalago ang kanilang mga negosyo. Katunayan po yan na ang mga pampaswerte ay nagdudulot ng swerte at kasaganahan sa mga taong gumagawa nito at umaakit ng swerte sa kanilang buhay. Prosperity bowl. Ang Prosperity bowl po ay isa sa pinakamaswerteng pampaswerte na dapat po meron ang ating tahanan sa tuwing tayo ay sasalubong sa bagong taon. Kung nagnanais tayo na makatiyak na tayo ay magkakaroon ng swerte at kasaganahan para sa susunod na taon, maglagay po tayo ng Prosperity bowl. Magdudulot po ito ng swerte, kasaganahan at mga bagong simula. Ang ibig sabihin, mga oportunidad sa buhay na maaaring magdulot ng yaman o swerte. Mahalaga po na meron tayong Prosperity bowl para po makaakit tayo ng swerte sa susunod na taon. Sunod, ang pagkakaroon po ng 12 fruits sa ating lamesa o sa ating dining table, ito po ay umaakit ng swerte. At ito ay mangangahulugan ng swerte sa bawat buwan sa susunod na taon. Mahalaga po na ang bawat prutas na ating inilalagay, ito po ay hinog at matatamis. Dahil ang bawat prutas po ay maaaring sumumbolo ng gold or money o pera po.
Mahalaga po na matatamis po ang ilagay ninyo para po sa mga oportunidad na hindi ninyo mapapalagpas. Napakahalaga po na pumili tayo ng matatamis na prutas para po makaiwas tayo sa anumang kamalasan sa ating buhay. Ang paglalagay po ng lemon, kung nais po ninyo maglagay ng lemon sa inyong 12 fruits, maaari po yun. Naglalagay po ng lemon dahil ang lemon ay nagtataboy po ng mga malas na enerhiya, ngunit hindi po lemon lang. Ang ibig sabihin, ang lemon po ay sobrang prutas sa inyong 12 fruits. Kaya't hindi po ito makakaapekto sapagkat ang lemon ay nagtataboy po ng inauspicious energies. Money plant. Ang mga money plant po ay sumisimbolo ng pera ayon po sa paniniwala ng mga Intsik. Ang mga money plant na inilalagay sa front door ay umaakit po ng swerte sa pera at swerte sa negosyo. Sa mga nagnanais po ng swerte sa kanilang kaperahan, maaari po kayong maglagay ng dalawang jade plant sa front door ninyo. Ito po ay naihahawig sa coins dahil po sa halos pabilog na dahon nito. Ang mga money plant po na ating inilalagay ay umaakit po ng swerte para po sa ating kaperahan. At tayo ay makakatiyak na papasok ang swerteng enerhiya na nagdudulot ng pera. Ngunit, hindi lamang po swerteng enerhiya ang maaaring maidulot ng mga money plant na ating inilalagay sa ating tahanan. Maaari din pong magbigay ng proteksyon ang mga halaman sa pamamagitan po ng kapag mayroong negative energies na tumama sa inyong tahanan, makikita ninyo ang inyong money plant na nalalanta o namamatay. Kapag nakita nyo po na nagkaganyan ang inyong money plant, ang ibig sabihin mayroong negative energies na tinalo ang inyong mga money plant. Palitan nyo po agad ito upang magkaroon ng mga bagong enerhiya at maitaboy ng tuluyan ang mga inauspicious energies na maaaring naandyan sa area. Napakahalaga po ng mga pampaswerte kagaya ng money plant, prosperity bowl, at ng 12 fruits. Ngunit, ang ating mga wallet ay kinakailangan nating lagyan ng mga pampaswerte. Maglagay po kayo ng coin sa inyong mga wallet at siguraduhin ninyo ang wallet na gagamitin ninyo ay madaling buksan. Merong mga compartment para sa iba't ibang halaga ng pera at merong lagayan ng coins. At ang pinakamahalaga, hindi dapat kayo nahihirapang buksan o dukutin ang laman. Sapagkat kapag yan ay nahirapan kayong buksan, ang ibig sabihin, hirap kayong hanapin ang perang ilalagay ninyo dyan. O ang ibig sabihin, kinakailangan nyo pang magpagal ng husto para lang kumita ng pera.
So iwasan po natin yung mga wallet na mahihirapan tayong dukutin or mahihirapan tayong kunin ang ating pera. Piliin po natin yung wallet na madali nating makukuha ang laman. Ang ating mga palabigasan po o yung lagayan ng bigas ay lagyan po natin yan ng coins. Lagyan natin ng pera ang ating mga lagayan ng bigas upang makaakit po ng swerte. Ang ibig sabihin po niyan ay masaganang ani at mayroong malaking kita. So maglagay po kayo ng pera sa inyong lagayan ng bigas at takpan ninyo upang hindi ito makita. Swerte po yan ngayong bagong taon sapagkat magkakaroon ng masaganang ani, ang ibig sabihin, magkakaroon ng malaking kita at tuloy-tuloy ang inyong hanap buhay o ang inyong negosyo. At maglagay po kayo ng asin sa bawat sulok ng inyong tahanan sa pagpapalit ng bagong taon, sapagkat ang pagpasok ng bagong taon ay mayroong swerteng enerhiyang dala. Ngunit maaaring magkaroon din ng mga inauspicious energies kasabay na papasok ng mga swerteng enerhiya. Ang paglalagay ng asin sa bawat sulok ng inyong tahanan ay makakatiyak kayo na ang mga negative energies ay hindi makakapasok sa inyong tahanan. Napakahalaga po na mabantayan natin ang ating mga tahanan laban sa mga negative energies na maaaring maging banta o makasira sa swerteng ating inaakit. Pakatandaan natin mabuti na tayo ay umaakit ng swerte. Lahat ng pampaswerte ay maaari natin gamitin at maaari natin gawin. Pakatandaan lang na ang swerte ay bumabase sa atin. At maaari itong magbago depende sa taong gumagawa nito. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang swerte sa buhay.